Iimbestigahan na ng Senate Committee on Basic Education ang umano'y ghost students o hindi matunton ng mga estudyante sa Senior High School Voucher Program ng Department of Education. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, chairman po ng nasabing komite, alamin nila kung may paaralan ng nakasuhan o natanggalan ng lisensya o permit dahil sa pagkubra ng bayad para sa ghost students. Anya taong twenty twenty-three pa o bago maupo si Secretary Sonny Angara sa DepEd, kanilang natuklasan, natuklasan po ng Senate Committee on Basic Education ang ghost students sa voucher program. Kaya dapat meron na hong naging aksyon dito ang kagawaran. Pakay din po nila sa investigasyon ang pag-amyenda naman sa batas ukol sa nasabing programa para mas higpitan ang patakaran sa accreditation ng mga pribadong paaralan. Layon din po ng pag-amyenda naman ang pagpapahusay ng billing system ng DepEd upang matiyak na magiging mabilis ang validation sa mga estudyante na mapapasama naman.